<coughs>
Nasaan ba tayo?
Ano yun, Kaito?
Hindi, sinasabi ko, eraser. Asan na ba yung eraser?
Bakit? Magpapano ka?
Gugupit, gugupitan mo ako, di ba?
<laughs> Gugupitan kita?
Oo. Oh. Tangina, maangas talagang panggang.
Guys, magpapagupit daw sa akin si Kaito. Sige, gugupitan natin yan.
Ginising pa namin ni si Kuya Jess.
Okay.
Ay, totoo ako.
Ginising pa ako, natutulog ako.
Gugupitan niyo, gugupitan niya ako ng parang ganyan lang, oh.
Oo.
To, taas mo yan to.
Wala, punit yan, oh.
Ay. Ay, inang ina.
Ay, ikaw maghawak ng camera, ano. Habang ginugupit ako si Kaito.
Oo.
Oo, ako mga maghahanap. Tama na nito eh.
Diyan sa gilid.
Hindi naman kasi ako taga dito, pre.
Yan. Masasabi mo?
Papagupit ako sa Veterano Uno ng Everlasting Jesse Boy.
Veterano uno. Ano ko T B S? Di naman ako T B S.
Veterano Unong manggugupit.
Ito ata yun yung lagay ng ano ko.
Gloves yan.
Hindi, yung lagayan ng medyas ko.
Bali, yung gano'n kaya ganito kataas.
So, ito guys. Ayan. Ano na si Kaito.
Taas mo ulo mo.
Makikita natin yung finished product niya mamaya.
Wala.
Solid ba?
Wala pa, hindi pa tapos eh.
Solid ba tong?
Speechless pa man.
Speechless pa.
No comment muna.
Mamaya natin makikita ang finished product.
Just trust the process.
Galing, galing, galing pang school yan.
Kami mo ko.
Ito ang galing ka pang school tong. Wala pa atang tulog si Kaito eh. Wala pang tulog tong.
Wala pa.
Puyat-puyat kasi kayo kagabi.
Gago, pag natulog ako, pag nandito ako, napupuyat talaga ako pa, para makapasok ako kasi hindi ako nakakatulog. Pag natulog ako, tanga na, himbing talaga.
So yun. Yes. Sa, pa, sa kabila naman.
Naks, gwapo na si Kaito. Ang dakilang aso.
Пика Бубушидо Хэллоуин. Я постоянно с Трэвисом как Ди.
May papormahan ka na niyan, Tong. Tong.
Forma ako teacher ko.
<laughs> Shoutout mo naman teacher mo.
Shoutout sa'yo, Ma'am Pastor.
<laughs> Ano mo? <laughs> Mabait ba yun? Mabait ba yun, Tong?
Bait yung pre. Papunta nyo kasi.
No! God, please, no! No! No!
<laughs> Sino na naman?
Secret.
Ganyan-ganyan lang yan, pero babaero yan.
Ang ina mo.
<laughs>
Kakalat ka pa ng false information.
Taas mo ulo mo tong. Huwag mong bababa.
Natu- natutulog kasi.
Bumababa na ng kusa eh.
<laughs> Tong.
Ang ina mo.
Ayos na ni Kuya Jess. Tingnan natin dito banda. Pakak, angas no.
Ito pa. Ito po. Mahaba to.
Makikita nyo finished product mamaya. Yan si Kaito natutulog na. Ito, dito kami nag, ano guys, nagba-vlog. Si Kuya Jess.
Baka pwede nyo kaming ano, padalhan ng mansyon para
<laughs>
pang-vlog. Vlog please.
Hey. Two points ka tong, two points. Two points. Panis. Mag-go online pa yan. Hey. Um. Ganyan din gupit ko mamaya. Low paid.
So ngayon, pagtapos sa'yo, matutulog na ako.
Ito guys, yan. Tapos yung kabila itong, pakita mo yung kabila. Yan. So ngayon, dito naman sa likod. Gagawa ni Kuya Jess ng paraan yan.
Ano?
Yan.
Huwag kang gagalaw ah. Steady ka lang ganyan ah. Ikaw nga tumingin. Tignan mo. Ay, itong ina mo talaga.
Gugupitan na si Rester.
Sabi sa'yo, makapal eh.
Pero pag one side, mukha ka matino. Ayun, no, pag nakaganyan, no, mukha ka matino.
Jose Rizal.
Mukha ka magtatrabaho sa ano, sa bangko.
Jose Rizal, buhok ko nun men. Pag ano, pag one side. Kaso tarantado yung ano eh. Ginugupitan eh.
Ayun, no, tang ina, oh. Jose Rizal. Jose Mari Chan.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Kuya Jess!
Mm.
Sino yan? Rester?
Rester, tsaka si Kaito, ginupitan ko.
Gago, sangayon na si Rester, pre, ah.
Tsaka si Kaito, ayun, oh, ginupitan ko.
Ba't ang ganda na sa kanila? Sa akin kay Jess, parang ano, perfect.
Tang ina. Putang
张牙舞爪健身操。
Tanga, maangas yun sa'yo, men.
ina mo.
Kinalab.
Hmm, may suklay po. Okay na yun.
Sa akin, ter, okay lang.
Ako kay Jess, gupitan kita.
Ter, sa akin, ter, okay lang, ter.
Hindi, hindi ito lang, oh.
Hindi na, okay na nga yan eh.
Para pare-parehas tayo.
Nawawala na yung ano mo sa ulo to, yung puti-puti mo sa ulo.
Hmm.
Kaya nga, puti na lang talaga.
Hmm.
No?
Puti na lang talaga.
Hindi, puti na lang talaga. Wala na yung balakubak.
Hmm.
Pa, di ba ganyan yung pagpagaling na?
Hmm. Kala ko puti na lang talaga.
Ter.
Kupal.
Totoo naman eh, puti naman talaga yung ano eh.
Ter, ikaw nga magawa nito, ter.
Yung ito.
Buti dumating ka. Mama mo na saglit.
Yung pombro
Videohan ko yung ginugupitan.
Huwag kang malikot, ter.
three is up.
Trees up. Zero speed. Huwag ka tatawa, ter, habang ginugupitan ka. Kalmo ulit.
Kalmulit. Gago.
Parang hindi na ako ano, utang na. Price ko na rin. Hindi na yung ano.
Ah, para di ka na magpagupit, mahal.
Kaya, <laughs> ito libre lang eh.
Legit, legit pre. Tangina, tsaka tutubo naman buhok mo eh. Kung sakaling may mali eh, no?
Hmm.
Hindi na to kukulot yung buhok ko kahit kalbo yun.
Kaya Jess.
Hindi yan.
Di talaga kukulot yan eh. Straight ka na eh. Kukulot lang yan pag naging badap ka.
Hindi pa nagpakulay talaga.
Gago, hindi rin. Dito ako matutulog, Tong.
Hmm, patulogin. Patulogin mo muna yun, gago. Wala pang tulog eh.
Pahinga ka muna, tanga. Salamat sa papa mo, sabihin mo. Gago, mabait ni Kuya Bir.
Bakit? Pa-injection ka ba?
Rekta, do, rekta kami dun eh. Anong oras na ako pumunta dun? Alauna.
Hmm.
Uwi kami alas dos.
Tinurukan ka ulit. Tinurukan ka ulit.
Oo.
Ilan?
Gano'n kayo yung ano ko dito?
Ilan turok sa'yo? Napapantay. Ilan tinurok sa ito?
Tatlo ulit. Bayad nga ako ulit isang daan eh.
Tatlo?
Tetano.
Lul, tong ina mo, teta ng bobo ka.
Oo nga.
Sus, wala kang maluloko, Gunter.
Paano pag totoo?
Sus.
Bigay ko sa'yo papel ko.
Ang ina mo, ako pa anuin mo ha.
Oo. Bayad nga ako ulit isang daan.
Tangina, hindi ka lang pwedeng turo ka ng anti-tetano ulit eh. Pinagloloko mo pa kami eh.
Ala, ayaw maniwala. Inarang pa ulo niya. Tanong mo na lang kay Kaito. Sa labas ako tinuturukan eh. Labas na lahat eh. Di na sa loob. Suklayin mo kay Jis. Para pumantay.
Haba ng buhok ko, no?
Tinitingnan ko nga eh.
Bulin na naman ang eh, ano ter.
Eh, albo. Eh, anak albo.
Eh, kinalbo.
<laughs>
Gusto mo kalbuhin?
<laughs>
Ang ano mo ah.
Sakto pa naman ginugupitan ka niya. Eh, eh, kalbo.
Wag. Totoo naman ako, Jess. Kalbo naman talaga. Talaga. Wala.
Sus, iwas ka rin eh.
Iwas.
Di, totoo naman kay Jess. Tot, di ba? Oh. Ako pa nga naglagay ng ano eh. Ako pa nga nag-ansay sa likod eh.
Focus na focus si Kuya Jis ah.
Siyempre, love na love ako niyan eh.
Siyempre, huwag natin sirain yung buhok ng Resty.
Baka di pumunta ng Litex yan eh, no? Para kumuha ng ulam.
<laughs>
<laughs>
Pag sira yung buhok niya.
Dito na lang ako to. Direct na lang punta Litex. Ako na bahala dito sa bahay niyo.
Hindi na nga pumapasok sa school, baka lalo di pumasok eh.
<laughs>
Try nga natin, pre. Original color. Socks lang. Original color. Socks lang. Eh, kinalbo. Magulat ka, ter, no? Biglang ginanon ni Kuya Jis, oh.
Gago, rekta na yun.
Papakalbo na talaga yan.
Pero wag naman. Gago. Kung, kung kailan na kung, <laughs> kung kailan nahakot ako ng E A.
<laughs> Pero wag.
Ganyan kayo.
Ayop! Nakakot ng E A, puti ng ina mo.
<laughs> Akot ng E A. Baka E at.
Gago pre, ma-in love na naman sa'yo si Mami Arnie.
<laughs> Si Arns Arns Balano, puta.
Yung hinakot, no?
Hindi, hindi ko pa nakita ng personal, gago. Sino ba sinasabi niyo Arnie Lenter? Ko, kanang ina mo. Hindi ko pa nga nakita ng personal yan eh.
Di mo pa ba nakita yun?
Hindi gago, seryoso men. Hindi ko, hindi ko pa nakikita ng ano, personal yan.
Gago yung binato kayo ng pansit, ayun yung kahalikan mo nun.
Tanga, hindi, seri, hindi, ano, seri, seryoso, hindi ko talaga nakita naman ng personal.
<laughs> Sino nagbato nun? Ganun mukha, gago. Chilling with my homies, smoking therapy. Nagbibilang ng money hanggang sa lumaki. Chilling with my homies, smoking therapy. Bilang ng money hanggang sa... Pinasok na ang nakaraan. Bumalik sa sinapupunan.
Inuto ko malikot, Rester.
Hindi mo na malikot.
Hmm, kamali tayo eh. Ganda ka nga, puta nga. Eh, eh!
<laughs> Ba't mo kasi kinakain kay Jess?
Hindi mainit, painit palamigin ko muna.
Tingnan, pati niya. Ito na guys.
Guys, tapos ko na yung gupit ko sa kanya, guys.
Finish product, finish product.
Finish product, talikod, talikod. Eh, straight, straight, eh.
Harap, harap, harap.
Harap, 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 harap.
Guhita mo, guhita mo. Hindi, yung gito. Guhit.
One line.
Dapat bigla kang
Eh.
Two point.
kumititir eh. Memes yun eh, memes yun eh, sayang.
<laughs> Dapat brush up. Brush up mo yan, yan, yan.
Ngiti ka bigla pag guhit ko. Guhita mo, guhita mo, guhit.
Eh. <laughs>
<laughs>